Kung kayo ang tatanungin, ano ba mas gusto nyong matanggap, pera o bigas? Yan ang pinag-iisipan ng pamahalaan ngayon para sa mga miyembro ng 4Ps ng DSWD at mga near poor o hindi kasali sa 4Ps. Malaki ang pinagkaiba ng poor sa non-poor, pero pareho na silang kasali ngayon sa programa ng DSWD.
Mas maganda yung pera po kasi para sa mga bata rin po, yung makabili ka ng mga uniform, sapatos, saka yung mga ano nila, yung mga baon din po nila. Eh kung halimbawa kung bigas, magkano naman darating sa amin yun? Saka marami pang proseso po yun bago namin makuha.
So sa halip na pera, iminungkahi ng DA o Department of Agriculture na bigas na lang ang ibigay na ayuda para sa mga benepisyaryo ng 4Ps. So paano naman mga hindi sakop ng programa pero kulang pa rin ang kanilang mga kinikita? Sila yung mga non-poor at hindi nakakatanggap ng cash benefits. So paano na sila ngayon?
We're giving them money, and unfortunately, because that is not rice, they're going to buy rice in the market price. And that put pressure and inflationary in the market.
Dito na papasok ang AKAP. Pinag-aaralan na din ngayon na bigyan na din ng ayuda ang mga non-poor. Take note, ang mga non-poor sa ilalim ng programang AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita programa ng DSWD.
Logistically, syempre, the very reason kung bakit cash na po yan, naka-cash card, eh para sa convenience na po ng ating mga beneficiaries. But then, kung ito po'y rice, well, in the absence po kung sabihin na natin, ito may ipatutupad, kailangan natin ng guidelines, yun siguro po yung makikita natin na problema. But then, kami po, once approved po ng National Advisory Council, we will implement po yan.
Sa katunayan, sige pa din sa pagkayod ang mga mamamayan nating Pilipino kahit tumatanggap na ng ayuda mula sa 4Ps dahil ang cash na natatanggap ay hindi pa rin sapat at kailangan pa rin dagdagan dahil sa inflation rate o ang pagtaas ng mga bilihin. So paano na kung papalitan niya ng bigas? Gaya ng iminungkahi sa isang pulong para maibsan daw ang inflation sa bigas. So ayon sa Department of Agriculture, sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na nila ito. Habang pinag-aaralan na bigas ang ipamahagi sa mga beneficiaries ng 4Ps sa halip na pera, pinag-aaralan na rin daw ng DSWD ang posibilidad na magbigay rin ng ayuda sa mga nakakatanggap na near poor.
Ito naman po yung aming assurance, ano, na yan ho hindi magagamit sa kahit anong inisyatibo. Dahil it is only the DSWD who can identify kung sino man yung karapat-dapat na benepisyaryo.
So ano ba mga near poor? Sila po yung mga hindi nasakop ng 4Ps. Okay, hindi sila kasali doon, ano?
Pero nagkukulang ang kita, lalo na sa pagmahal ng mga bilihin. Para sa kanila, ang AKAP o ayuda para sa mga kapos ang kita program na pinaglalaanan ngayon ng halos 26 billion. Take note ha, 26 billion ang budget dito. Pero wala pang guidelines para sa pagpapatupad. So paglilinaw ng DSWD, hindi pa nagagamit ang pondo at hindi sila ang humingi nito. Pero sila ang implementing agency kaya kailangan na daw nilang ipatupad ito. Paano naman ipapatupad ang AKAP? So ibig sabihin, hindi magagamit sa iba tulad ng pangako umano ng pabuya sa mga nagpapapirma sa People's Initiative na pinangangambahan ng Senado.
Kinukuha yung aming mga e-signature, tapos sila na naglalapat dun sa final version na hindi kami dapat makialam daw sa mga house insertion.
Ang mga senador, I suppose like other legislators, again, may presumption of regularity kami. At ngayon, na nahuli namin na, ops, bakit may ganyan? Kung sinubukang gamitin or binalak gamitin para sa PI, the Senate will not stand for that.
Kung kayo ang tatanungin, ano ba mas gusto niyong matanggap, pera o bigas?